Isang magandang araw sa inyo mga friends. Isa na namang simpleng ulam ang iluluto natin ngayon. At ito ay pangkaraniwan ng kinakain ng sambayanang Pilipino. Tayo ay magluluto ng tortang sardinas. Bali dalawang ingredients lang ang kakailanganin natin. Isang itlog at itong sardinas. Kailangan ay ihiwalay muna natin sabaw ng sardinas. Bali, yung mga laman lang ang gagamitin natin. Durugin natin. Pagkatapos durugin, ay iset aside muna natin. Batiin natin yung itlog. Ilalagay na natin yung mga dinurog na sardinas dito sa binati natin kanina na itlog. Haluin natin. Mikos-mikos. Buksan natin ang kalan. Umpisa na natin ang pagluluto. Luto-luto. Hanggang sa maluto.
Kapag okay na, alam nyo na ang kasunod nito. Ito na ang niluto nating tortang sardinas. Simpleng ulam pero masarap. Napakadali lang gawin. Bali, hanggang dito na lang ako mga friends. Ako ay magpapaalam na. Pinakita ko lang sa inyo itong niluto nating napakasimpleng ulam, tortang sardinas. Gaya ng dati, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Paki-hit yung like button para updated kayo sa darating ko pang mga panibagong vlogs. Paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Kita-kits ulit tayo sa next vlog ko. Tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye!